O, sino gusto ni Lord malaki binibigay? <laughs> O, di ba? Sino gusto ni maliit binibigay? Gusto ba ni Lord ng ganon? Kaya nga bilang isang Kristiyano, hindi tumitingin ang Panginoon yung gaano kalaki kung paano tayo nagbibigay sa Kanya. Kasi church eh. Pag sabing church, eh siyempre, nandun yung offering, nandun yung worship, nandun yung pagpapakain, nandun yung pagbibigay. Eh sa atin nga, mapalad tayo, mas maraming nagbibigay sa mga member at ang church nagpapakain. Sa iba nga, sabi nga, ang liit ang binigay mo, nakakahiya. No? <laughs> Sinasabi pa ng preacher. Si Lord ba ganon? Di ba? Parang tinitingnan si Lord, ang laki ng bigay, oh. Sino yon? Si Mayor, <laughs> ang laki ng bigay. Sino yon? Si businessman, laki ng bigay. Hindi ganon si Lord. Kaya basahin po natin ang Lucas 21 verse 1 and 3.
Pinagmamasdan ni Jesus ang mayayamang naguhulog ng pera sa lalagyan ng mga kaloob sa templo. Nakita rin niya ang isang mahirap na byuda na naghulog ng 2 pirasong barya. Sinabi ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, mas malaki ang ibinigay ng biyudang iyon kaysa sa kanilang lahat."
Isipin mo, ha? Hindi tumingin si Lord sa ginto. Tumitingin si Lord hindi sa liit. Tandaan po natin. Kung maunawaan natin yung verse na yan, hindi tumitingin si Lord sa liit, hindi tumitingin si Lord sa laki. Ang tinitingnan niya, yung nagbibigay. Hello? Hindi, napansin nyo, pinagmasdan ni Lord yung laki ng bigay na mayaman eh. No? Pero sabi, mas malaki. Paano mas malaki yung Lord? Eh, 2 pirasong kusing lang yun. Eh, yung binigay ng mayaman eh, 2 milyon, 5 milyon, 10 milyon. Eh, samantala, paano naging malaki? Sa inyo, paano naging malaki yun? Eh, paano ma-explain, Lord, ba't ang laki ng binigay nung 2 singko? O sabihin natin, 5 lang ang binigay kaysa sa milyon na nagbigay. Paano, Lord, naging malaki sa iyo yun? Diba? Ibig sabihin, hindi tumitingin ang Panginoon sa binibigay ng tao. Kasi hindi niya <laughs> kailangan yon. Ang tinitingnan ni Lord, yung puso na nagbibigay. Amen? Hindi sabihin ng preacher, ang liit ang binigay mo, nakakahiya naman. Diba? Dapat sinabi mo, para dagdagan ko. <laughs> Diba? Hindi ganoon ang Panginoon. Kaya nga, dito makikita na ang church pala ay hindi pala ito money involved. Ha? Hindi involved ang pera sa loob ng church.
No? Mas mahalaga yung puso ng isang tao na dumadalo at pumupunta sa loob ng church. Tama po ba, mga kapatid? Ito po ay napakaliwanag kasi ang lahat ng mga bagay dito sa mundo, lahat ng kayamanan dito ay iiwan lang ng tao. Tama po ba? Kaya't mahalaga kung ikaw ay nagkaroon, gumawa ka ng kabutihan sa loob ng church at sa labas ng church.